Yo, what's up mga idol? Welcome back sa akin channel. Sabay-sabay po natin panoorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Masakit din minsan ang manalo. Patakot-takot. Kaya pala masakit.
Ang lamig ng tubig!
Oo nga eh.
Hmm. Saktong sila.
Ba't parang uminit yung tubig?
Hmm? Ah. Umiihi ata si Idol ah. Lagot. Naging Splash Island na sa San Juan daw. <laughs> Ito yung fiesta na <laughs> ewan na lang.
Oh no!
Ah. Kumusta naman yung may may pupuntang trabaho?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
<laughs> Malala. Ah, sa Pilipinas mo lang makikita to. Hindi pa tapos ginigiba na. Legit, ginigiba nga. Baka malambot. Kaya pinawa ulit. <laughs> Ang angas mo at feeling barumbado. <laughs> Confirm ah.
Nagkwento sa akin si tat, si Lolo. Nagkwento sa akin si Lolo. Sabi sa akin ay, alam mo, Apo, nasaksihan ko at nakita ko ang paglubog ng Titanic, barko ng Titanic.
Mm. Mm-mm. Talaga?
Sabi, alam mo, Apo, sinabihan ko na yung mga kasamahan ko. Simula pa lang nung una, sinabihan ko na sila na lulubog ang barko.
Lupit naman ang lolo mo.
Siyempre, si Lolo hindi pinansin ng mga tao, hindi pinapansin.
Mm.
Hanggang sa dumating na sa punto, pinalabas na si Lolo sa sinehan. Ang ingay ay. <laughs>
Sa sinihan pala. Ay, ala. Ah, kaya naman pala. Aba. Ay, lupit tayo ito na. <laughs> Ang di naman halatang sayaw na sayaw ka, idol. <laughs> Hmm. <laughs> Hindi pala naka-record. Mabuti na lang.
هذا شنو؟
Nasabihan.
شنو شنو؟
Chocolate. Chocolate. Nahulaan niya.
هذا شنو؟
هو سوداني.
لا.
Peanut butter. Ano ba?
ايوه هاك هاك. ورا ورا.
Prinank na naman. Pila ng diri. Hmm. Ayan, ito yung laro na mukhang pera challenge. <laughs> Paunahan. <laughs> Medyo madaya. Ah. Ayan na. Let's go.
Sorry, sorry.
Tayo na kalabaw. <laughs> Alapit ng sakyan mo ate. <laughs>
Cười lên cho vui.
Yan na pala mo. Wala ka. Huh. <laughs> Pinagtripan na pala. Akala niya nagmamaniho siya. <laughs> Natulog pa. Akala niya nakatulog siya habang nagmamaneho. Perfume prank. Klaseng perfume yan. May kulay.
والله حلوة.
Mancha malala.
يلا ندخل.
Ah.
تضحك.
Lagot na. Hindi niya pa nakita eh.
ما في شيء، قوم قوم قوم، خليه يخش، خليه خليه يخش.
Ano kaya magiging reaction niya?
ايش فيك؟ يلا امشي.
Lagot.
Speechless. <laughs> Ay, lalaki.
صورة هذا صح؟ ركز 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 okay. سوي كده، سوي، لا لا سوي كده، سوى سوى أيوه سوي كده okay.
Ang ipis naman yan.
شوف هذا، شوف سوي كده هنا، سوي.
Nawala. Ah, bilis ng kamay. <laughs> Hmm. Take, go, ano yan? Bago ka tatawid, kailangan magdala kang bricks. Ha? Titigil talaga sila. <laughs> Hanggang doon na po muna ating panonood mga idol. Maraming salamat po sa muli niyong panonood at sana po ay nag-enjoy kayo. Maraming salamat po at shoutout nga pala kay Idol Nina Ibdani, Idol uh, Ferdinand Basilio Tinasibu. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Marvin Caranto, Idol Choco King na Davao. Maraming salamat. Shoutout din sa Idol Atong T V Channel. Maraming salamat po from Palawan. Idol uh, Marlon Bactol, shoutout sa iyo. Maraming salamat din po sa panonood Idol uh, Chumonay, Idol uh, Ariel Teves. Maraming salamat. Shoutout din sa Idol uh, Richard Malyari. Maraming salamat din po sa panonood Idol uh, Parsyam, Idol uh, Daddy Ayan. Maraming salamat po sa panonood. Welcome back Idol uh, Tosa, Idol Junsunga. Maraming salamat po sa panonood. Shoutout din sa Idol Hernanis Noring Butin. Shoutout din sa Idol Nixon Kane at kay Idol uh, Jason Gukor. Maraming salamat po. At bilang suporta po sa ating channel, huwag niyo po sana kalimutan mag-comment at paki-like na rin po ating bagong video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bukas na naman po uli. Mag-ingat po kayo.